Good morning guys! Sa uh, ngayong umaga, no, harvest muna tayo ng uli rito ng mga patola natin. Kasi pa, gaya nga nasabi ko eh, patapos na itong mga patola. Kaya ganito na, hindi na masyadong maano yung mga patola. Although ayan, meron maganda-ganda. So medyo alanganin pa to konti. Eh, baka isang araw na natin kunin yan. Pero meron na tayo mga magugulang dito na patola na kukunin. Kita natin yung kahapon. So, pagkukuhanin na natin sila. At sayang kasi baka ayun yung mapapansin, no? Kala mo wala. Eh pala nandito ay. Doon ko lang napansin, no? Nandun ako sa kabilang side. <laughs> So ayan siya guys. Oh. Ah, sa tuktok. So, ano na nga. Kunin natin. Eh. Ayan. Tingin pa tayo rito kung makita tayo kung ba nakakatago. So check lang muna natin. Kasi yung iba minsan nga natatakloban ng mga dahon. So ito meron pang mga yan pasunod. Pero ano na yan. Medyo ano na nga sila kasi yun, patuyo na yung mga dahon niya. So ibig sabihin pag ano yan eh, malapit na matapos yung kanilang. So ito wala pang butas. So pabayaan muna natin to rito na lumaki-laki. Total wala pa naman butas. Yung kinukuha natin na medyo alanganin pa pero nakakagatan na ng ano. Katulad niya na yun, yung nagkakaroon ng kagat ng parang putakte. So kinukuha na natin yan kasi pagka ano yan, mabubulok po yung ano, pinaka loob niya. So maliit na nga yung bunga. Wala ka pala ng mga ano, sasayang lang. Hindi mo mapapakinabangan. So dito meron pa rito tayong isa. Kasi ayan, ayan. Ito, ayan. So ayan, katulad niya na yun, may kagat na dito, ayan. Ayan sa baba. Ito niyo ba yan? So pagka pinabayaan mo pa ito ng mga ilang araw, mabubulok na tong kalahati na to, itong parte baba na to. So hindi mo na siya makakain, wala ka na makukuha. So check natin sa ilalim kami. Minsan kasi sa ilalim mo makikita, hindi doon sa ibabaw. Baka singit-singit sila. So check lang natin. Baka meron nagtatago-tago pa.
Check natin na. So, ayun, medyo wala na tayong nakakita. Meron pa tayo kukunin susunod na araw. So, ito, tama-tama lang ito pang isang lutuan. So, harvest tayo. Let's check natin kung medyo pumangit yung ano natin, kaya wala tayong ano yun, hindi ako nagbibideo ng regarding sa ano, sa pako, kasi ayun, halos wala tayong makuha na ano po, kasi katulad doon sa may parteng sulok doon, dapat mag-aano siya. Anong nangyari, parang ano na sila yung parang mga higad na ayun no, na, nauubos po yung dahon niya. So pinabayaan na lang muna natin. Ah, ano lang natin muna sila dyan. So hindi naman yan totally mamamatay na ano. So ayun lang, na ano ko lang kayo. Tapos yung doon natin medyo ano ba, maliliit pa yung mga talbos doon ng ano, kaya hindi ko kinukuha. Eh konti lang din makukuha natin doon. So ito na lang muna. Hanggang dito na lang muna guys. So maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. Uh, happy harvesting. God bless. Ah, uh, lagi nyo lang po ano, follow yung aking F B page, Kuya George Clowney, tsaka yung YouTube channel ko, Joel Nahil. Maraming salamat po ulit.